Sur. Ilan taon na po si Ma'am Snoopy?
thirty po.
thirty. May anak na po kayo? Hi, Miss Doms. Sky Love shout out.
Wala.
Wala.
Single.
thirty ka na, wala ka pang balak mag-anak?
Wala.
Mm, sige ah, buruhin mo yan. Ibilad mo tapos lagyan mo ng asin, ha? Para hindi mabulok. Mm.
Sure daw siya. Grabe ba na mabulok sir?
Hinuhugasan mo yan, di ba?
May nagtawa pa ka, sir?
Ha? Ano?
May ah, single pa ka?
Ayun lang. Hindi na po ako single.
Single pa ka? Ah, sayang.
Bakit? Ba o bakit pag single ako,
Wala lang.
tumatalon sa upo sa upuan eh, no?
Gwapo man ay ka, sir, oy.
Gwapo lang ko diri sa kwan sa TikTok. Mm. Pero
Personal, gwapo sa personal siguro, oy.
ay dili ma'am, dili gyud na nako ma madawat ang uh, kana bang gwapo. Mm. Madawat pa nako kung tawagon nimo kung lami ko.
Eh, ano man?
Mm.
Aka na, lami, gwapo ka, lami pud ka.
Ay dili ko gwapo oy, basta lami lang ko.
Pila ka ba? Ayaw din na kayo.
Ano man?
Bakit po kayo napaakyat dito sa live ni two point zero?
Oh, kagwapo, ana, oh. Kuan, sige ko ka ng kuan sa imuhang live, tanaw, malingaw ko. Malingaw ko sa imuhang live.
Ah, malingaw ka.
Joker man kay ka.
Karamihan man na sumasaya dito sa mga li- sa live ko, mga mga tigang. So tigang ka rin.
Mga
Tigang.
<laughs> Asa sigaw?
Tigang, dili sigang ano sa bungol man, bungol man ka oy.
Joker man kay ka, sir, oy.
Sino yung kasama mo diyan?
Tay kasama ako lagi naka kuan, subaybay sa imuhang live.
Subaybay sa'yo.
Na kani oh.
Eh, patingin be, patingin be ng mukha be.
Kana si Jelly, perminti na siya mag
Hi, sir!
Ay. Single ka rin?
Ah, ah.
Single ka rin?
Oh, single na ay kanang mama. Single mom.
Single ma.
Ah, yun lang, tigang din.
Siya may nagano nako sir kaning siya may nag kuan nako na kanang ana siya nako na day pagtanaw sa kuan day kaning two point zero kay kuan joker kay na sa sir.
Mm-hmm. Gwapo pero jutay.
Nana kay anak sir.
Naana ko'y anak, ma'am. Usara.
Pila ka buok? Sara?
Usa gani, no?
Kasi yung ganahan ka magpadugang sir, nara ko.
Mm. Ma'am, ilang years ka na bang single?
Ako ah, two years na akong single.
Ah, two years. Oh. Kung way ka balak mag-anak, ma'am ha, ibilad mo tapos lagyan mo ng asin. Okay, lagyan mo na rin ng magic sarap. Ha? Para kung may maligaw at may tumikim, at least kahit na matagal na hindi nakatikim, at least masarap.
Ano na sir, paksi? Oh my God.
Zamboanga ka, di ba? Zamboanga ka?
Ay, no.
Sir, ako, naghahanap ako, sir.
Taga ah, Samba. Pero sa karon ako sa Cagayan. Na ako sa Cagayan karon sir, diri sa Carmen.
Okay, naampod ko diri sa kuan, Zamboanga, Mercedes.
Sa asa na kuan? Zamboanga City?
Oo.
Ah.
Unya, adto na diri kay magjerjer ta.
Hoy!
<laughs> Kana man mo gusto, di ba?
Ayaw ana sir, lami biya ana sir.
Ay, abaw. Ano, ma'am?
Wow, ka sir. Eh. Ayaw ana kay lami biya ana.
Mm. Hindi, ma'am, doon na tayo sa ano, sa diretsuhan, eh. Patagalin pa natin. Kung yan naman gusto, ito pagbigyan.
<laughs> Tagalan ko anak, okay na ko ana sir, bahalag walay kuan.
Mm.
Bahalag walay papa.
Unya, ma'am, pag ano, ma'am, pag matagal yang hindi nakatikim, magtatampo yan.
Uy, unya day na.
Oo. Try mo silipin, baka nakangiwi na, nakaganyan na yun, oh.
<laughs>
<laughs> Oo. Kapag nakangi, pag ano, kapag nakita mong nakangiwi na, kausapin mo rin, okay ra ka? <laughs> Ako yan.
Okay ra ka diha?
<laughs> Mm. Napaakyat ka dito, naghahanap ka ba?
Ha?
Oo.
<laughs>
<laughs> Bungol. <laughs> Naghahanap ka?
Ah. I-post nimo ni sa sir? Kaning ako.
Oo eh.
Ah.
Ha? <laughs> Nga naman.
Ako, sir, bagay naman. Maibigay ka sa akin.
Isa-isa lang, ma'am. Kalma, hindi ko kayo kaya. Mm. Ikaw na lang maghanap. Taga Zamboanga ka rin, ma'am? Ha?
Ah, taga Zamboanga na siya.
Ah, Korea.
O sino talagang kakausapin ko sa inyong dalawa?
Same ra mi, silingan mi.
Siya o ikaw?
Ako na, ako na.
Okay, ka kana gid mga tigang ba? Oh. Ma'am, si Snoopy muna, ma'am, ha? Okay. Oh, maawa ka naman kay Snoopy, oy. Two years naman tong single. Mm-hmm.
<clears throat> Ma'am, ibig sa ibig sabihin, ha?
I-post mo ni sir?
Gusto gina
I-post mo ni?
Siyempre, live man eh.
Oh my God!
Oh my God.
Live yan eh.
Oy, may tinatago ka siguro, no? I Y T.
Wala eh.
Ay, wala. Mm. Ma'am, two years ka ng single, ibig sabihin two years nang uh, namamahinga yung kandado mo.
Hoy!
Ha?
Ayun na pagstorya na kay bad na.
Unsay bad? Unsa ka bata? Tiguang naman gani ka. Ay, Kuya Jay. May bad-bad ka pang nalalaman? O, tatanungin kita ha. At the age of thirty
Ah!
Sir, idol talaga kita, sir.
years old, nakailang boyfriend ka na ba?
Oh my God.
Um,
Ay, Buni Aki.
di na ako maihap eh.
Skylar. Ha? Ano?
Di na ako maihap.
Hindi mo na malaman kung ilan. O, di ba? Tapos sabihin mo sa akin, bad, Sus Maria, Diyos ko.
Hindi niya mabilang.
<laughs> Hoy, hindi la.
Mm.
Oy, dili tanan ha. Na- Natilawan. Pag sure diya.
Wa, eh, eh pila na may mo tatin, ilan na yung natikman mo?
Dalawa lang.
We, di nga.
Oo, oo.
Dalawa lang yung declare, yung undeclare.
Basta dalawa lang yun. Yung dati kong kalibin at saka yung kwan.
Ah, mm.
Ay, wa- oh, na yung sabi mo.
Ah, oh, sige, sige, wala problema. Mm.
<laughs>
<laughs>
Sir, gwapo na ito, sir. Ay, ay gani kay imo kong gikuan, imo kong gi,
Ha?
Gi-up.
giya, giya, gisaka, dara.
Mm. Okay ra man na, ma'am.
Sige ko, ko requesting nili makuan.
Basta basta mga tigam qualified yun na diri ah.
Mm, nga din na.
Mm. Ah, aminado ka.
Mm.
<laughs>
<laughs>
Atras dito, atras dito.
Gwapo gina siya, day. Gwapo gina siya.
Pila ko kay gwapo yun ni si personal kay oh. Gwapo gani sa kuan TikTok.
Ay, an. Naa man ni filter, ma'am. Atras dito, ma'am.
Wala lagi na bisan pag na filter gwapo jud.
Ayaw so so imong itsura dira sa camera kay dili ni video call. Ha? Unya na unya. Kana do. Perting dako ama ning kuan sa mga taga Zamboanga, guys oy.
Unsay dako, usa ka klase ka dako na.
Kuan, dako kayong tabo. Tabo.
<laughs>
<laughs>
Buang buang.
Ay, founder. Di ba? Mm. Ngayon ka lang nanood ng live ko.
Pila edad, pila edad mo sir?
thirty-two, virgin.
Ha?
thirty-two, hi May.
thirty-two? Bro palagi kag kuan no, mga twenty-two.
Ah, twenty-two?
Eh, sir, iakyat mo.
Ah.
Iakyat mo yung si ano, Maldita.
Kinsa man si Maldita?
Maldita. Ikaw?
Dili ta kabuot anak kay siya may host.
Siya gani, siya ba? Siya mag
Hmm? Gwapo ni si sir.
Naghahanap ka ba?
Patay, patay. Naghahanap ng ano?
Wanted sweetheart ito, ma'am. Oo. <clears throat>
Ah!
Mm. Hindi mo alam na wanted sweetheart ito? Ay, oh no, J M Zero.
Siya, siya may siya may mangita nimo kuan partner ko.
Wala. Sige sir, pwede tayo partner diha sir.
O, unsay mo gusto sa imong ah, ano, maging kapartner karon?
Hindi akyat niya.
Maaga.
Pan- Ikaw na ikaw na bahala.
Ha, ako ni bala. Ayaw sa gig tulok dira sa kuan sa comment section, isubsob ta dira karon. Ah.
May akyat, akyat.
O kana lang ha.
Mangita na, mangita na.
Ah.